Ang Lumang Paaralan sa bayan ng San Felipe. May isang lumang paaralan na matagal nang sarado. May mga sirang bintana, kalawangin ang gat, at ang mga upuan ay natatakpan ng alikabok. Sabi ng mga matatanda, dati raw itong masigla, puno ng tawanan at aral. Pero nang mangyari ang isang aksidenteng hindi malimutan, isinara ito magpakailanman, ngunit para sa tatlong magkaibigan, Mystica, Shania at Digong, ang lumang paaralan ay hindi nakakatakot, kundi nakakaengganyo. "Subukan nating pumasok bukas," sabi ni Mystica, ang pinakamatapang sa tatlo. "Baka may mahanap tayong lumang gamit o libro." Umiling si Shania. "Mystica," sabi ni Mama, "may multo raw dyan. May guro daw na hindi nakaalis." Ngumiti lang si Digong. "Kung may multo man, bibigyan ko siya ng candy." Tumawa silang tatlo, pero sa ilalim ng kanilang tawanan may halong kaba. Kinabukasan, bago lumubog ang araw, bumalik sila sa lumang paaralan. May dala silang flashlight, tinapay at lumang kamera ni Mystica. Pagpasok nila, malamig ang hangin at amoy lumang papel. Tahimik. Wala ni isang ibon o tunog ng hangin. "Parang museo," bulong ni Shania. Sa harap nila, may lumang blackboard. Nakasulat pa roon, gamit ang puting chalk, "Makinig sa leksyon." "Sino kaya nagsulat niyan?" tanong ni Digong. Lumapit si Mystica at sinubukang punasan pero hindi mabura. Parang nakaukit na. Ang tunog ng kampana. Habang iniikot nila ang silid, biglang narinig nila ang tunog ng kampana. "Uy, narinig niyo yon?" bulong ni Shania. "Eh di ba walang tao rito?" Kasunod niyon, may mga yapak ng bata. Mabilis, nagmamadali. Parang may klase. Pero wala silang nakikita. Sinundan nila ang tunog papunta sa hallway. Doon nila nakita ang isang babaeng guro sa dulo. Nakaputing damit, hawak ang lumang libro at nakatalikod. "Ma'am," tawag ni Mystica. "Ano pong ginagawa niyo dito?" Dahan-dahang lumingon ang guro. Tumakbo silang tatlo papunta sa kabilang silid. Pagpasok nila sa susunod na silid, biglang nagbago ang paligid. Hindi na ito sira. Bago na uli ang mga upuan. May mga bata, may guro, may klase. Ngunit kakaiba, walang tunog. Tahimik ang lahat. Tiningnan ni Shania ang paligid. "Parang bumalik tayo sa nakaraan." Lumingon si Digong. "O baka tayo ang napasok sa kwento ng mga kaluluwa." Biglang tumunog ulit ang kampana. Isa-isang naglaho ang mga bata hanggang sa silang tatlo na lang ang natira.
Bumalik ang babaeng guro. Ngayon ay nakaharap na siya. Maputla, nakangiti, at malamig ang mga mata. Hawak niya pa rin ang lumang libro. "Mga batang di marunong makinig," sabi niya. "Kailangan ninyong matuto." Binuksan niya ang aklat at lumabas ang mga itim na usok na unti-unting bumabalot sa paligid. "Takbo!" sigaw ni Mystica. Ngunit saan man sila tumakbo, laging pareho ang silid na pinapasukan nila. Parang paikot-ikot lang sila sa isang walang katapusang paaralan. Biglang nadulas si Shania at natumba. Nang akmang tutulungan siya ni Digong, may malamig na kamay na humawak sa braso niya, parang yelo. Isang kamay ng batang anino ang humila sa kanya papailalim sa sahig. "Tulong!" sigaw ni Shania. Ngunit bago pa sila makalapit, nawala siya, para bang nilamon ng lupa. "Shania, nasaan ka?" sigaw ni Mystica, umiiyak. Ngayon, silang dalawa na lang ni Digong ang natira. Parehong hingal, parehong takot. "Mystica, baka ito na ang katapusan natin," sabi ni Digong. Ngunit hindi sumuko si Mystica. "Hindi! Kailangan nating maniwala. Kung multo sila, baka gusto lang nila marinig tayo." Lumapit si Mystica sa gitna ng silid at sumigaw. "Ma'am! Patawad po. Hindi po namin alam na bawal pumasok. Gusto lang naming makita ang nakaraan niyo." Tahimik. Tapos, dahan-dahang nagliwanag ang paligid. Ang guro ay ngumiti ng malungkot. "Noon, mahilig din akong turuan ang mga batang matitigas ang ulo," sabi niya. "Pero mabuti at marunong kayong humingi ng tawad." Biglang kumidlat at pagdilat nila, nasa labas na sila ng paaralan. Nakaluhod si Shania sa tabi nila, umiiyak pero buhay. "Mystica, Digong, parang panaginip lang lahat." Pagbalik sa tahanan. Pag-uwi nila, sinalubong sila ng kanilang mga magulang, galit pero nag-aalala. Niyakap sila ni Mystica sa takot. "Pasensya na po, hindi na po mauulit." At mula noon, tuwing dadaan sila sa lumang paaralan, nagdarasal muna sila. Minsan, naririnig pa rin nila ang mahinang tinig ng guro. "Makinig sa leksyon. Ang mga aral ng kwento ay dapat makinig sa mga babala. Hindi lahat ng paalala ay para takutin ka. Minsan ay para iligtas ka. Ang tapang ay dapat laging may respeto. Ang paggalang sa nakaraan at sa mga tao ay tanda ng tunay na karunungan. Ang kabaitan at paghingi ng tawad ay laging may kapatawaran."